Ay nako, hindi pa nga bumubunga ang mga mais, pinuputol na. Alam niyo ba, dito ako kumukuha ng ginugulay kong mais? Kasi ito, tinatanim lang nila para ipakain sa kabayo. Kaya yung bunga, kalimitan, kinukuha ko. Kaso, ngayon taong ito, parang hindi na nila hihintayin bumunga pa. Yan oh, ang kalahati tanggal na. Ibig sabihin, hindi na nila hihintayin bumunga. Sayang naman. Hindi ako makakapanguha ng gulay ngayong taong ito. Yan oh. Naputol na nilang kalahati. Pakakain lang sa kabayo, hindi pa hinintay bumunga. Dito kasi ako nangunguha ng ginugulay namin sa bahay. Ngayong taong ito, parang wala. Kasi nga, maaga nilang kinukuha. Pakikita ko sa inyo ang kanilang mga kabayong pinakakain. Pag walang nakalabas na aso. Dahil mo ka, koradyo. Sayang naman. Sana pinabulaklak man lang nila. Ah, bumulaklak naman pala. Ang problema lang, hindi nila hinintay bumunga. Pinakain na kagad. Bakit kaya? Taon-taon naman. Hinihintay muna nilang bumunga. Ngayon, hindi na. Baka kulang na kulang ang pagkain ng mga kabayo. Maliliit pa nga eh, oh. Hindi pa nga sumisibol ang iba. Bago pa lang silang sumisibol. Isipin, pinaglilinang sila. Ang mga kabayo dito, pinaglilinang. Para lang may pakain ng ganyan, oh. Kasi dito may rancho. Rancho din ba ang tawag sa atin sa mga pinag-aalagaan ng kabayo? Sayang, oh. Naputi ng gitna. Hindi pa man, hindi pa man inantay bumunga. Parang nakakatakot tingnan dito, no? Bukid na bukid na. At nandito ako sa kabukidan na yan.
Yan o. Oh. Nakakapagtaka lang siya. Wala siyang bunga pero ang dami ng bulaklak. Ano yun? Dapat may bunga na siya. Dito kasi ang kabayo, dito sa rancho na ito, may mga kabayo pero ginagawa lang sa kayan. Dito ang kampo. Kampo ng mga kabayo. Kampo ang tawag dito eh. Yan naman ang kampo ng tennis. Parang bundok, no? Dito kami nagpapasyal ni Mocha. Mostly. Dai, Mocha. Coraggio, dai. Su, andiamo in casa. Tardi. Yan ang gate nila. Yan ang rancho ng mga kabayo. At walang mga kabayo, siguro nakakulong. Oh, yan. Yan ang kanilang rancho. Dahil mo na. At kami nandito dito sa kabundukan ito. Kaya siguro maraming nagtataka bakit ako'y laging wala sa Milano. Dahil nandito ako sa kabundukan. Sa bundok ng Trulala. Yan siya. Bundok ng Trulala. Mukina, day. Coraggio, coraggio. Di ba pag uh, mapapapunta kayo dito na nag-iisa lang kayo, parang nakakatakot nga. Kasi nga, bundok na bundok na siya. Kakahuyan talaga. Araw lang ako nakakapunta dito pag medyo malapit na magtakip silip. Nako, takot na ako. Kasi nga may, kasi ba ako nakabalitang bansa na naglabas lang ng aso. Nakabalik lang aso. Nawala nang may dala ng aso.
Diba, minsan nakakatakot din manood ng mga nakikita natin sa YouTube kasi nagkakaroon tayo ng takot. Sa bagay, kahit naman wala pang balita, matatakot din kayo dito. Dahil medyo nga liblib na siya. Marami akong tinapon ditong mga pagkain. Parang nawala na siya. Ayun pa pala. Di qua Mocha. Ah, questo cane. Smettila. Puro paloob-loob ang daan. Dai. So. Yan, may kalsada din niya. Hindi man kalsada, parang daan lang talaga ng mga sasakyan. Hindi ko pa nararating ang dulo niyan. As of now, lumabas lang ako para padumihin ko si Mocha. Nasa awa ng Diyos, ayaw dumumi. Yan o. Oh. Di ba nakakatakot? Parang papunta sa, ewan ko saan ba ito. Yung mga nakakatakot na palabas sa atin. Parang ganun lang. Oh. Yung mga susukalan pero may mga daang maliliit. Mocha, andiamo. Andiamo. Dai. Se non vuoi fare la cacca fa niente. Andiamo in casa. Pero okay, malapit dito ang bahay namin. Bahayan na kasi ang mga natatanaw na yan. Dami lamok. Di ba kinaamoy mo? Ayaw mo dumumi kung dudumi ka. Dai. Ay, bakit ka pabalik? Tay, Su.